Hi guys, good morning. Uh, di-deliver muna ako ng prutas kay mother. Kaya naglakad lang ako, no? Ayan, no? Malapit na, unang kanto na lang. Ay, isang kanto na lang. Liliko ko doon pa kanan. No? Dadalang, dadalang ko ng yung aking matanda ng ano, ng prutas. Okay, lakad ulit. Malapit na ako guys. Okay, liko na ako dito, pakanan. Then liko pa kaliwa. Mabigat-bigat din itong ano, prutas, siguro may mga limang kilo. Ayan na. Yung tindahan. Okay. Doorbell. Okay, dito na muna, no? Pasok ko na muna ito yung aking dala-dala. And guys, yung tsinelas, no?
Kaya sinuot ko na.
Maganda yung tsinelas, pinasuot ko na sa kanya. Sa ma madre, mother ko. Tapos ito yung mga prutas, no? Ito kamote, ito maganda to eh.
Mamaya ko eh, may inom yun sa umaga.
May pinya, tapos saging. Ito, uh, mansanas, uh, orange, tsaka itong ano, no? Itong mangga, pakwan. Tsaka binigay, binigyan din siya, binigyan rin namin siya ng ano to, barley. Iinumin once a day, no? Sa umaga. Okay, yan lang guys. Uh, pauwi na ako.
Ha?
Okay, uwi na ako guys. Balik na ako. Sayang hindi pala bukas yung ano, yung, yung nagbebenta ng ano. <clears throat> Nagbebenta ng ulam, no? Maaga pa kasi eh. Kaya wala, wala na ibigay si nanay na, na padalang ulam. Anyway, siguro, meron naman, <laughs> bibili na lang kami sa bahay. Okay, lakad ulit.
Medyo malayo din to guys eh. Lilipat ako sa kabila. Yan o, pagka naglalakad kayo sa ano, sa road, doon kayo sa pasalubong para makikita nyo yung, yung mga sasakyan.
Ay, di ko nakita. Ilan pa natira mo? Ay, May, ilan pa natira mo Lorenzo?
Makakaiwas kayo pagka sakaling may medyo may babangga. Yan. Pasalubong guys sa sasakyan para maiwasan ng ano, no. Yan. Yan, kumari dito sa bangketa, no? Kasi mga bahay, uh, sinakop na yung bangketa eh. Pero kung makakatungtong kayo, tungtong para safe. Lipat na ulit ako sa kabila. Malapit. Malapit na ako sa uh, lumiko. Yan. Kung straight ito, siguro may one kilometer din to eh. Ayan guys, eh. Dito ulit ako sa ano, facing yung sasakyan, no? Yung lane ng facing ng sasakyan.
Maganda-ganda panahon, no? Medyo makulimlim, no? May araw pero hindi pa gaano mainit. Malamig pa ang simoy ng hangin. Ito na guys, malapit na. Pumasok na ako sa gate. Okay. Okay, ilang hakbang na lang.